Tubangan man kuno. Itong Acacia Hotel Davao building. So hi friends! Welcome back to my channel! For today's video, naa ta karon diri nagsakay og motor kay nanghiram tag motor dito ni kuan, friends, ni Uncle, yes, Uncle. So naghiram ta og motor karon, friends, para maka kuan jud ta, maka-drive ta karon padulong sa SM Lanang Premier kay naa tay anion kay naa viral karon nga tan-awon diri sa SM. So tara, kuyugi ko ninyo, mananaw ta kung basig nindot diay ni siya, ganahan ta. Mao diay ni ang SM Lanang, friends. Mao ni siya ang SM Lanang Premier. Yes, karon jud ko nakaabot diri karon pa jud. First time pa jud nako naabot diri friends, mo nang ako adyong gikuan, nagpasalamat jud kog dako kay naabot jud ko diri kay murag layo-layo bisag taga Davao ta. Mao ra gyapon. First time gyapon ta makalaag-laag ra kay wala man tay budget nga kuan, friends, ubay-ubay. So mo nang karon pa gyud ta nakalaag. Park na ta, friends, naa ta diri sa parkinganan sa mga motorcycle. Motorcycle. Pangitaon na to tong ako ang nakita sa Facebook ba nga kato siyang fountain with friends. Mo to kung tuyo diri friends. Kay ako ipakita sa inyo ako unsa kanindot kay nice man gud, viral man gud siya. So mo to akong gipangita diri karon. Mga Christmas lights. Mo may akong nakita diri, friends, eh. Mga Christmas lights. The buildings. So daming buildings here. Sulod ko sa SM pero kalkal kay kong buhaw kay nagmotor kaya mi, friends ni. So naa ta diri og sulod sa SM Lanang. Daghan nag mga tan-awon uy. Lami sa imong pagkaon uy. Oo, daghan kay Christmas tree. Saka taray. Layo pa man po ang panda. Tara sa kata sa babaw. Sa mga ni SM Lanang. Kita babaw, friends, saka ta dito karon. Kay naa tay tan-awon. So tanaw-tanaw lang kita, friends, kay pila na mo ka oras nga libot-libot diri sa SM Lanang Premier. Wala na mo nakita tong akong tuyo diri friends, mga kato siyang fountain nga akong tan-awon lagi daw atong sa viral lagi daw mo atong wala. Na ato na lang yun mi saka na lang mig taas, friends, kay para pod puslan mang naabot na tayo diri SM Lanang. So mosaka ta dito kay mo tan-aw ta sa atong favorito kay ang pangarap nako lagi, friends, na magka-kamera ko ba, makakuan ko og kamera kay mao na nindot mo walang kamera sa vlogging. So mao tong nisaka na lang may kamanan-aw lang gud mi bisag wala ko'y kwarta, saka-saka lang.
Ah. So karon, friends, kay nagkuan mi, check mi sa truck.
May gawas man siya eh.
Hello, hello. Ha?
I-release sa Maxi.
Ha?
I-release sa Maxi.
So mag-release na sa Maxi karon, friends. Mura naman ta ani.
Bira ha ha. Ano oh.
Unsaon?
Naman to daw daw nga silalom. Di ba tabat bata naman nilulunggan. Birahon tanahon to nimo birahon iya iya nimo i down. Kaya di mo to mo down lock man to.
Birahon ang dalunggan. So katong birahon daw ang dalunggan sa Maxi, friends, kay kuan daw para atong i-release. Wait a minute, mosaka sa taha. Sa ang tao diri. Okay. Hello, good morning, friends. So, good morning sa ating mga kabisayaan dyan eh, friends. Naa ta karon diri sa Digos City. So, mura matang nagubo ani. Sa update lang ta, napa mi diri ako sa Digos City. Kay nagikan mi na ngaon. Tapos nainihangyo sa mo ang musakay daw siya kay wa daw siya pamasahe. Layo pa siya kaayo. Padulong pa siya og Panabo niya. Di ko ano may bago lang ni mag-stop. So mahits na lang daw siya. Okay, nagabian mi diri sa Digos City, friends. Nagabian din na nga time karon, friends. So, naabot na mi diri sa Digos sa padyo nila sa ilang entrada unya na inihangyo sa mo nga muhits na lang daw siya sa among trucks kay wala jud daw siya pamasahe padulong sa ilahang lugar. It Panabo City da ilaha daw lugar unya wa daw siya pamasahe. So mo nang nihangyo gyud taon siya sa ko ang muhits na lang siya. Mo nang amo na lang siyang gipasakay, friends, kay luoy kay si tatay kay wa jud daw siya kwarta. Oh, nagulat na lang daw siya og kanang siyang mga truck na yan sakyan. Oh, hello, friends. So tanawan ninyo ang mga B.O, friends, oh. Daghan kaayo. So ato aning ibalik dito sa akuan. Sa asa nagikuha, friends. Ano siya? Daghan kaayo red chili, super crunch. Papa dito. Bugat kayo. Perting bugata. Ana-ana pa ka dugay-dugay pa ka dapat ganiha pa day ka nagkuan.
So mao na ang kadaghan-daghan sa B.O. Kadaghan-daghan jud na siya, friends, pero di na siya masayang, friends. Kay himuon wa nila og kana siyang feed sa baboy. So dito na gipamutang tanan, friends, ang B.O para ihatod nato dito asa kung asa ni siya gikuha. Ah, grabe no. Labay-labay lang siya, friends. Ah, kadaghan-daghan. Di man ko kadaogod bugat man di abi man ako ganay ni siya, friends oy. Pati man bugata oh. Nabion ni siya, friends. Ano sa expiry ani day? Tingnan natin ang expiration niya. Ah, September 2024. December naman tayo ngayon. Ay, November pa pala ka. So, September expiry na siya, friends. Pati daghan na, friends, so napay Super Crunch sa green and everything. Daghan puro mga Super Crunch. So, kanila yung nakalahi. Ay. Ay, kadaghan jud, kadaghan jud. Kay parte jud kaayo kasayang. Pero mao jud na siya, friends, basta kana siya mga kanang mga junk foods, mga 3 months lang na expire na dayon, dali ra kayo na siya, friends.
Ito no? Kaya dili naman ang ginagmay kayo. Ha?
Gini-gini na oh. Daghan pa kayo to siya, friends. Yes, hindi daghan kay sayang kayo, pero ingon sila di daw na masayang kay himuon na siya feeds, di siya masayang. <sighs> Gipunga ko bay, disaka ko dira, gipunga ko. Perting iga nga diri karon. So pauli na mi karon taw-taw sa balay niya. Ugma na daw na deliver sa kana siyang hatdanan na, friends. So mara to. So gipunga naman ko. Say bye.